Got a monster inside of me, you better watch out if you ignite him. He's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows mean. He gets claws real big, pissed off quick, and if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling the score. Never getting bored, loves the blood and gore. Always wanting more, feed him from the source. They don't really understand until they feel the force departed. If you start shit, you'll be heartless in the darkness. Torn apart quick, you'll have scars ripped, you'll be chewed up and discarded. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate.
Ipulot muna ako mga paps. Grabe, napakadami na dito sa may ano. Yan. Napakadami nila dito sa dito kanina yan na nadali. Tapos meron pa dito. Kalat yung mga balahibo dito. Meron akong isang dito nadali. Nakalipad pa dun bumagsak. Hinanap ko, di ko na makita. Sayang. Pero okay lang yun. At least may dalawa tayo. At mayroon pa akong pupulutin dun sa unahan.
Nandito naman yung isa. Ayan. Coolard. Bali, tatlo na yung nadali mga paps. Isang coolard, spotted at saka kurukutok. Ayan. Bali, next target ko naman. Puno. Dito kasi, open ako pagka dumaan. Kaya malabo ako nakakabira dyan. Doon, meron akong nadadaanan na ano, medyo masukal kaya hindi ako natatanaw. Yun ang next target natin, yung punong tuyo na yun. Talagang solid na karaan. Napaka tigas ng ulo ng ibon dyan. Kahit napabagsak mo ng isa, hindi, na, hindi pa sila magliparan. Doon na nga ako pupunta ngayon mga paps. Shit mga paps. Nakatatlo. Doon sa may inararo. Masarap balik-balikan sa lugar na to. At lalo na doon, no? Sa may puno na repair na patuyo na. Tanaw na tanaw ko dito, ang daming gapo. Pati dito sa kabila. Kaya yung mga tabon dito, sisilipin ko din. Sakaling may laman. Bali, update ko na lang kay mamaya mga paps pagka <laughs> may bibirahin na tayo. So yun lang po, stay tuned.
Yung mga paps, ako'y uwi na. Kahit papano, nakadali rin. Uh, may panguwi na ako, pang adobo, libre na ulam. So napakadami talagang ibon dito sa dinadayuhan ko. Kaso nga lang, hapon na akong dumating. Mas maganda talaga yung umaga, yung tayo talagang hunters ang nauna sa area. Pagka may bakante ako, agahan ko dito. Siguro next week, pupuntahan ko to dito ulit. So, Yan o. Kunti lang yung nabawas sa hangin. Ulit ang ating laruan. Unrig. Bali, sa mga gusto mo pa-shoutout nga pala, no? Shout, uh, comment lang kayo sa comment section natin para ma-shoutout ko kayo sa next video ko, dahil yung ibang nagpa-shoutout, uh, ni-record ko na, naiwanan ko sa bahay. Kaya pasensya na po, sa sunod na lang. Sabay-sabay ko na lang. And then, uh, bago ko tapusin ang aking video, sa mga kaibigan ko dyan at uh, kapwa ko hunters na mga Indonesian, no? Uh, hari baik uh, untuk Anda, jaga kalian semua. So yun na po, at uh, maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa aking uh, munting channel.